Sarado ah. Diyan kaya si Arel? Rel? Arel? Arel? Wala? Bibigay ko lang to. May ginagawa ba kayo? <laughs> Oh.
Ay, water.
Eto yun eh.
Ayun.
Mahaba nga eh.
Hindi, okay lang yun. Mga ano naman yun sa ano.
Binuksan ng nanay ko. Kaninong ano to? Kaninong bonnet to? <laughs>
Bonnet.
Bakit daw?
Bonnet daw.
Gusto mo kasi ilaw, di ba?
Ayan.
Ah, mahaba no.
Hindi, okay na to.
Makapal ba, Rel?
Ayos din to. Oo, medyo naman. Tama na ito. Parang ang laki no.
Parang malaki?
Amerikana.
Madulas ka ah. Di, ganda pa naman daan dito.
Lumakaluwa.
Kailangan dahan-dahan lang talaga.
Pero hindi masakit na ulit eh.
Ayos na aircon na ito?
Ayun, oo.
Ayos na lahat?
Freon lang.
Dumudulas daw mga Andre, no? Maluwag.
Hindi nga.
Bisita ko, kaya ako busy.
Ah, pag mga ganong ilang lakad, maluwag na.
Oo, lumaluwag.
Darating si ano, Italiano.
Ay, magandang gawin dyan, no?
Darating si Italiano ngayon.
Ganito. Yung sinturon, mga sinturon lang to eh.
Italiano. Anak mo, boyfriend ni Larissa.
Nakapix na sinturon eh.
Nakapix na sinturon saan?
Yung sinusuksok dito parang naka ano siya dito.
Family dinner. Agad lang aking kagandahan.
Ganito.
Router.
Isang buong ganun. Parang ito, isang buong hawak niya lahat.
Oo. Ibig sabihin, nasa loob siya.
Hindi, sa labas. Dito. Nandito hanggang dito lang siya sa ano. Parang buo yung dito niya.
Na parang silicone.
Parang tela lang ata.
Ang laki siguro ng kuryente ko ngayon. Dalawang aircon na. Sa'yo yan, gan?
Mm. Sponsor.
10,000 ang kuryente pag na-aircon.
Okay.
Uwi na tayo mga dre. Nagpa-practice siya ngayon, no. Okay naman daw mga dre, no. Kailangan lang talaga ano, hihigpitan. Kasi lumuluwag-luwag mga dre, no. Yun yung ano eh, kumbaga doon siya naiilang pag lumuwag ba, parang medyo nawawalan siya ng control mga dre, no. Kaya hila siya ng hila doon sa parang ano, sa parang stocking. Sabi naman sa akin nung gumawa mga dre, ganun daw talaga, manipis lang yung binibigay nila kasi nga ano yun eh, kailangan mong hilahin mga dre para mag-snug fit yung ano, yung prosthesis mga dre, no. Ayun, practice practice daw siya, kahit paano daw sumikip-sikip na mga dre, no. Ah, meron ba kuya? Meron. Sumabit, tsaka hindi nilagyan ng ano, silicone. Pwede na mga dre, di ba? Sino kaya mga nag-ano na ito? Pinapalitadahan mo ba to? Hindi.
Hindi, palitada na dati.
Ganyan na talaga? Hindi man lang inayos.
Ay, hindi ko
Hindi ako sanay sa ganito eh, pag ginagamit ko.
Ah, di na ako binabakbak.
Try mo tayo to.
Binakba ko na kuya.
Bakbakin mo yung iba.
Ngayon luminaw yung mga ano, dami pang gagawin pala bukas. Ang hirap hanapin na ito mga dring ano eh. Magkukonsyal kong kaibigan eh. Tara, ay tayo lugaw. Saan ba nagpupunta? Saan nagpupunta? Kahapon. Parang pumupogi ako ngayon ah. <laughs> Kahit tayo lugaw. Ay, doon muna, inihaw. Inihaw muna. Ano yun, dadalhin mo yung kape mo? <laughs> Hindi pa ako tapos sa bahay mga dre, no? Akala ko kasi ano, madali ko lang mapapatag ba yung ano, yung dingding mga dre, no? Napakahirap pala nung pininturahan ko. Nakapagpintura na ako sa isang side eh. Nung pininturahan ko, lumabas lalo yung mga problema, no? Talagang bengkong-bengkong eh, pambihira yan, no? Anyway, okay lang yun mga dre, no? <laughs> Basta pipinturahan ko na lang yun. Nung nakaraang araw, nagpunta ako dito, pre, no? Hapon yun eh, may dala akong sasakyan. Susubukan ko sanang magbabaka sakali din, ayan. Magbabaka sakali ako mag-park dito, eh puno. Umuwi na lang ako, hindi na ako bumaba. <laughs> Mga ano yun? Ta. Ha. Kangkong?
Jampong po.
Ah, kala ko kangkong. <laughs> Sa Dexterville.
Ang araw dyan, hindi nakapag-upload, pre.
Dalawa na.
Tignan ko nga eh. Tignan mo nga.
Diyan ba parang engkol?
Ayun nga.
Yun oh. Inihaw oh. Yun oh. Dalawa sa akin pre, yung ano. Ay, ako napipili. Oh.
Ayan, buko. Dali, punta na doon. Yung kamay mo, ha.
Magkano to?
Lima, yung isa.
Isa.
Ay, nandun na, dito kay TLC.
Ito na lang.
Sama mo muna siya.
Sa akin. Tatlo na. Sa akin.
Ano daw? Ayan, naka-plastic yan.
Pre, sa'yo lahat yun pre ah.
Isa.
Oo.
Panis. Bukas pa kayo lugawan, pre.
Natin.
Tatakam na naman ako sa lugaw tsaka sa tokwa.
Natin.
Kaya isa lang yata yung gumawa.
Si Tutong gumawa ng kay ano, kuya, di ba? Doon daw yun sa taas eh.
Tutong. Yung ito. Tutong.
Dalawang tokwa sa akin, pre.
Dalawa talaga sa'yo.
Oo.
Ang dami na. Dalawang may laman.
Madaming tokwa. Lugaw. Good trip. Dami nga na ito. Oh, mga, hindi, siguro ating gabi.
Alas 9.
Mga alas 10, ganun, ating gabi.
Umaga na tayo na.
Alas 6 na, pre, no? Wala pa. 5:30. 5:30 pa lang. Madilim na, mga dre, no? 5:30 pa lang. Bibili tayong ulam.
Ubas!
Ano bibili mo, pre?
Ewan ko, yung bibili mo, yun na rin.
Hindi, bibili ko luto eh. Ikaw magluto ka na lang.
Luto lang ba?
Magluto ka na lang.
Ano kaya bibili mo?
Oo.
Ano ko pinapunta mo pa ako dito? Ako bibili luto. Ano, hapon na.
Sa ano? Sa dadaanan ko.
Maaga pa pag
Ikaw, makapagluto ka pa. Bumili ka na. Ano? Liempo. Pork chop. Manok.
4 steak. Lang. Ilan ba kami? Apat lang. Tama na apat.
Wala, sobrang laki. Dahil mo na nga.
Giniling. Pansahog sa gulay. Ha? Ano yung apat na piraso pork chop, mga dre? Mura na, 120. Magkano yung 120? Sabagay, nipis kasi ng hiwa eh, no?
Okay lang. Apat.
Crispy yan, pre, pag pinirito.
Kaya ba mga anak ko naman, mga babae.
Crispy.
Hindi masyado na, ano, natatakot.
Ulam mga dre. Wala kaming ulam sa bahay eh. Kaya bago umuwi. Yan. Mga dre, uwi na tayo mga dre, no? Ano na? 6:09. Ang linaw nung ano mga dre, no? Nung dashcam. Lalo na nung tinanggal ko yung ano, yung plastic. <laughs> Ang bihira oh. Hindi ko talaga nakita yung mga dre na may plastic dun sa ano, <laughs> sa may camera na yon. O nga pala mga dre, no, may mga nagtatanong kasi tungkol dun sa trabaho ko mga dre, no. Yung iniwanan ko ba sa ano, sa Canada mga dre, no. Kung ano nang nangyari. Teka lang mga dre, atras lang tayo. Laking bagay talaga ng ano, ng may backup camera. Kasi at least nakikita mo na yung ano, yung likuran mo ba. Dito rin kami dati nakatira mga dre, no, sa inuupahan ng tita ko da ngayon sa Dexterville. Dito ako nagpa-park mga dre kasi walang parking doon sa pinupuntahan ko sa San Mateo. Mahirap ang parking nila. Yung tungkol pala sa trabaho ko mga dre, no, kasi may nagbabanggit na tanggal daw ako sa trabaho, na lay off ako, kaya naisipan ko na lang mag-stay sa Pilipinas mga dre, no. Ang totoo po niyan, bago po ako umalis sa trabaho mga dre, no, kumbaga nag-emergency leave <laughs> nag-emergency leave lang ako noon mga dre, no. Kasi nga, kumbaga kakabakasyon ko lang 3 months ago, di ba? Hindi uli ako papayagan na magbakasyon mga dre, no. So unless na emergency talaga. Kaya yun nga mga dre, no, nag-emergency leave ako. Pagkatapos sa kasalukuyan mga dre, talagang wala na akong trabaho. Kasi <laughs> hindi ka naman papatagalin ng kumpanya ng ganun mga dre, no? Yung iiwanan mo sila ng ano, ng alanganin mga dre, no. Malamang ngayon tinanggal na ako mga dre. Hindi katulad nung una na unang alis ko pa lang, parang sinasabi nila na alis ako sa trabaho mga dre, no. Kumbaga ano, kinaklarify ko lang mga dre, no, para malinaw din sa lahat. Ngayon officially mga dre, malamang sigurado wala na akong trabaho mga dre, no? Wala na akong babalikan trabaho. Tsaka ano mga dre, hindi na rin ako umaasa na may babalikan pa ako o hindi na rin ako naghahangad na kumbaga makabalik pa mga dre, no.
Kumbaga, thankful ako mga dre sa plaza. Kasi kumbaga diyan talaga ako natuto ng maraming bagay mga dre, no. Basically, yung lahat ng alam ko sa ginagawa ko mga dre with regards sa pagme-maintenance, sa plaza ko lang mga dre na nakuha yung experience na yon mga dre, no. Yung binigyan nila ako ng opportunity. Kaya ano yung kumbaga yung utang na loob ko rin sa mga taong nagturo sa akin. Kaya lang kumbaga mga dre, paano ko ba sasabihin, dumating din ba ako sa point ngayon na kung saan parang ano, stagnant ka na mga dre, no? Parang pakiramdam mo hindi ka na nag-grow, parang kailangan mo ng ano, ng bagong simula, yung matuto ka na uli ng panibagong skills, di ba? Yung ganon mga dre. Tsaka ang tagal ko sa plaza mga dre, no? Kasi ano rin eh, isang bagay rin doon mga dre, no, na kumbaga wala akong insurance doon eh. Kahit anong klaseng insurance wala ako doon mga dre, no. Pinapasweldo lang nila ako, kinakaltasan lang nila ako ng para sa saan ba yan? Para sa insurances mga dre, no. Pero bukod doon, wala akong security pagdating sa kanila mga dre, no. Wala akong, ano bang tawag doon, pag sakaling nabalda ka mga dre. Wala akong health insurance, walang life insurance, walang security mga dre. Yun na yun. Kung malaglag ako sa hagdan habang nagtatrabaho ako, kumbaga wala silang pananagutan man lang sa akin o hindi man lang nila ako kinuhanan ng disability. Yon, disability mga dre, no. Tinanong ko sila pagdating sa bagay na yon, tungkol sa bagay na yon, at sabi nila hindi naman daw sila magbibigay. So ganun talaga mga dre, di ba? Kung yun ang policy nila. May nagsasabi sa akin mga dre na bawal daw yun, na walang kahit isang insurance na binibigay sa iyo yung trabaho mo. Eh, ganun na sila mga dre, no? I think ganun na sila bago pa ako dumating sa kanila mga dre. Kaya sa bagay na yun, parang wala na akong magagawa. Kundi kung gusto mong, kumbaga, kung gusto mo, umalis ka. Parang ganun mga dre, no? Ang patakaran nila. Kung ayaw mo ng patakaran namin, umalis ka na lang rito. Pero gaya nga ng sabi ko mga dre, no? Hindi ko naman sinisiraan yung plaza mga dre o ano pa man. Kumbaga naging mabuting employer sa akin yan, lalo na yung mga amo ko. Kumbaga ang laki ng naitulong sa akin ng mga yan mga dre, no? Kumbaga nababanggit ko lang ba? Kasi kumbaga hindi ko rin agad naisip yun sa simula mga dre, no? Kung gaano kahalaga yung disability o yung At least, ano ba yun? Life insurance mga dre, no? Kasi somehow, pag nagkagipitan, di ba? Maaaring sasabihin mo ngayon, hindi mo kailangan, pero pag nangyari, di ba? Especially sa linya ng trabaho ko mga dre, na talagang may pagkakataon na delikado yung ginagawa ko, di ba? Sabi nyo nga, kumbaga minsan hindi na sakop ng trabaho ko, ginagawa ko pa, di ba? Kasi kahit pa paano mga dre, tumatanaw ako ng utang na loob, tsaka ano eh, kumbaga malaki rin kasi yung sweldo ko doon mga dre, no? Yung sweldo ko ron ay hindi pangkaraniwan mga dre, kumpara sa posisyon ko o sa trabaho ko. Buti nga naiwanan ko eh, di ba? Kasi pakiramdam ko, parang itatrap ka ng company mga dre, no? Sa sweldo eh. Tataasan nila yung sweldo mo. So somehow, mag-iisip ka bago ka umalis eh, di ba? Makakahanap ba ako ng trabaho na kagaya nito yung sweldo, yung parang ganon. Kasi sa totoo lang mga dre, no? Para sa akin, hindi na ako makakahanap ng sweldo na kagaya ng sweldo ko sa plaza mga dre. Hindi siya kalakihan, pero mas mataas siya sa kumpara sa ano mga dre, no? Pangkaraniwang sweldo. Sabihin nyo ng ano mga dre, sabihin na natin ano, 23 to $27 mga dre, no? Andun yung sweldo ko. Masyadong malaki mga dre. Natatawa ako isang beses may kausap akong vlogger mga dre, no? Kumbaga, paano ba ang sistema nun? Kasi nabanggit ko sa kanya, sabi ko, Dre, malaki yung sweldo ko sa isang taon. Sabi ko ganun. Sabi niya, oh talaga? Magkano ba? Di sinabi ko, sabi ko nasa 50 plus ako. Sabi niya, ah, kasi ako nasa 60. Sabi niya ganun. <laughs> Eh di napahiya naman ako. <laughs> Yun mga dre, no? Officially, ngayon sigurado wala na akong trabaho. Pero hindi po ako tinanggal. Yung parang ano ba yun? Yung emergency leave ko mga dre, in a sense parang resignation na rin siya mga dre, no? Kasi most likely, kahit anong gawin doon sa emergency leave ko mga dre, talagang matatanggal na ako. Kasi nga, hindi ka napapayagan, kakaano mo lang eh. Kakalib mo lang ng 3 weeks eh. Kasi maraming natatanggal dito sa trabaho mga dre. Yung mga nagbabakasyon na nag-e-extend. Ah, doon pala sa Canada mga dre, no? Kasi 3 weeks lang bakasyon mo. Tapos biglang mag-e-extend ka. Sasabihin mo sa company, may emergency, nag-extend ka. Pagbalik mo, wala ka ng trabaho. May mga kakilala kami na gano'n ang nangyari mga dre, no? Kasi nga, bitin yung 3 weeks mga dre, no? Ang mahal ng pamasahe, pambihira, oh.
Tumitingin ako ngayon ng ano, ticket pabalik mga dre. Ang mahal, umaabot ng 130,000 one way. Kasi nung umuwi ako, one way lang po yung ticket ko noon. Parang 1,190. So hindi siya mura mga dre, no? Kaya ang nambudol sa akin talaga yung ano eh, Air Canada eh. <laughs> Air Canada yung nagbigay ng connecting flight na yun mga dre, no? Yung Jetstar Japan. Hindi ko naman akalain na ano yun, na ano ba yung tawag doon? Na mamurahing ano yun, budget airlines. Ganun pala katindi ang budget airlines, di ba? Walang problema kung yung ano lang mga dre, no? Kung over luggage ka lang, kumbaga over lang sa timbang yung mga hand carry mo. Kaya lang ang mabigat doon pati yung ano, yung anong tawag doon? Yung duty free mo, papabayaran, papatimbang pa rin para bayaran mo, di ba? Yun yung medyo ano, parang pambihira. Sana in-inform nyo man lang kami, di ba? <laughs> Kasi kung ang dami mong pinamili eh. Ah, yung mga hindi po nakapanood ng video na yan, mga dre, no, yung Jetstar Japan, nag-ano po ako dyan, nag-connecting flight. Tapos eh, pinabayaran po nila bago kami sumakay sa eroplano, tinimbang lahat ng dala namin, kasama yung ano, yung duty free mga dre, no, pinabayaran pa rin nila.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
Kaya ingat po kayo sa inyong luggage pag may connecting flight kayo ng Jetstar Japan.
I just wanna stay, even if we run late.
Sa Narita Airport po yun.
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling?